We are so grateful dahil sa tulong ng ating butihing senador na ever helpful, ever supportive dito sa Samar. Thank you so much, uh, Sen Win, for this uh, very beautiful building that you give. And hindi hindi namin makakalimutan yung binigay ninyo sa amin dito, especially sa DepEd family, together with our students.
Basta edukasyon, tuloy-tuloy po yung aming suporta. Basta po para po sa ating mag-aaral, mag-aaral, tuloy-tuloy po ang aming suporta. At uh, hindi lang po nagtatapos dito yung aming partnership. Marami pa kaming partnership para sa edukasyon na pinapag-usapan po ni Governor Shari sa mga susunod po na panahon. Naniniwala po ako na kailangan natin ng mas marami pang science school sa buong Pilipinas. Hindi lahat po ng mga magulang ay mayroong kakayahan na magbayad po ng dormitory o ng transportation expense. Kaya mas maganda ho na ilapit po natin itong science schools sa ating mga komunidad, no, para maging abot kaya sa kanila at uh, maging uh, mas accessible sa mga bata na kailangan ng ganitong mas mataas na training. Kaya mga kasama, makakaasa ho tayo na uh, hindi lang po sa Samar ang tutulungan natin na magkaroon ng ganitong magandang gusali, magandang science school. Uh, buong Pilipinas po ang layunin natin at pangarap natin, buong Pilipinas ay magkaroon po ng ganitong science school.